Sige, lalagay.
Oh.
Pinasok niya.
Oh, walang magawa. May bimpo pa.
Walang magawa. Ah, may bimpo pa.
May bimpo pa.
Oo.
Oh.
Oh, wala na. Yung dikit pa. Ayan, ayan. Parang hihiwa-hiwala yan.
<laughs> Lalagariin pala yan.
Oo.
Niloloko mo lang kami.
Oo.
Huwag mo kami lokohin, Margo. Hindi bagay.
Hindi.
Niloloko mo lang kami. Huwag kang ano.
Ayaw nga!
Sabi,
Mamatay. Mamatay.
oy, sabihin mo, hindi ka naman artista.
Mamatay. Ayaw matanggal.
Sabihin mo, oh.
Ha?
Hindi ka naman artista. Ah, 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 ah.
Oh, tanggalin mo na.
Oy. 100.
Bilis, oh.
O, yung kan mo doon, kinakalate ko.
Pag natanggal mo. Tanggalin mo nga. Ito 100. Ayaw mo.
Oo. 100.